Okay. Yon mga kasugod, kami ay maglalakad papunta ng bayan. Yan oh, marami kami ngayon. Yan. Kasi para exercise na rin. Ito yung mga pag araw na linggo. Walang pasok. Lalakad papunta ng bayan para exercise. Yan oh, paligid namin dito sa South Korea. Nasa ano kami? Bukid. Dito na mga ating mga kabayan, mga kababayan. Kami ay maglalakad oh, para mag-ano lang, para magtatanim na ng palay yung ano ko eh. Tire ko eh, para magtatanim ng palay.
Saka lagi mo bantay dyan kasi yung taga sa amin, ayaw niya magbantay kay dyan.
Yan.
Malaki daw, kaya hindi niya kaya.
Yan. Ah, ready na yung taniman din eh oh. Sa ano na oh. Nabalutan na ng ay kamuti, yung tinanim, kamuti. Tanim ng kamuti. O pag mga nagpa-farm farmer dito, ganyan matrabaho nyo. Yan, kasi kami mga EPS, kami EPS. EPS sa South Korea. Minsan nag-ano rin kami pag may nag-ano, may naghahanap ng mag-arbeit ng ano sa farm, nag-arbeit din kami. Sideline ba, sideline. Sideline. Sikat ng araw. Ganda.
Lalaki ng mga to ah. Nakakaingit ah.
Against the world eh.
Ayun, may pasok pa nga ng linggo eh.
Alas 7 pa ako nagkantong linggo.
Kapal ng mukha ko.
Ay! <laughs> May magandang bulaklak mga kasugod. Yun oh. Walang hindi natin maano. Madulitan. Yan oh. Wala yun.
Diyan sa ano, marami silang taniman.
Yan ba yung binidyo mo noon, boy?
Bulaklak ba? Oh.
Ba't hindi mo nilapitan?
Ay, mga ano ka pa paglapit eh.
Patay yan.
Ano yan, may punto dyan doon.
Cemetery.
Awa ng mga ibon. Nangain ng mga bagong sibol na bunga.
May durian.
Ano?
Dami
Alokon yan, alokon.
Babuyan.
Ano ba yung alokon na
Ay, mga babuyan, mga so, baboy.
Yung babao.
Dami baboy ah. Oh. Ilang ano yan eh. Ilang building.
Kaya sa gulay yun.
Piggery.
Talbos yun eh.
Bunga, ano ba?
Ito lang mga ano, kwentuhan lang, kwentuhan habang naglalakad. Oh, walang mga kabuluhan. Oh, nagyayabangan na, nagyayabangan, nagyayabangan na.
Oh, kasi nagkuha ka na.
Oo.
Puputulin mo. Yung sinasama
Ah, putulin. Ayan oh, ready ready na yung taniman ng palay mga kasugod oh. Si ano na. Magtatanim na sila ngayon. Ah, gitna ng palayan. Ah. Oh. Doon, papunta kami doon. Pagdating doon sa dulo, pa doon, papunta bagong company. <laughs> Ay, talaga si Iliboy.
Sa Japan at saka sa Malaysia ba yan? Yung isa?
Mayroon ba sa Japan?
Mayroon din sa Japan.
Bumagsak ba?
Hindi, nag-anuhan din. Banggaan.
Ha?
Sa Japan at saka sa Malaysia, mayroon din.
Bakit? Ah, ano sila, yung parang banggaan, gano'n.
Oo, nandito na kasi malawak na palayan. Lang.
Nagpa-practice sila para sa MC yata, Brad.
<laughs>
May namatay.
Sampo.
Liko sa kanan, liko!
Sampo.
Ang dami, di siyempre patay na.
Hindi, yung sa Japan yung sinasabi mo. Ito yung sa Japan.
Doon ba tayo dumadaan? Doon gumagana?
Hindi, dadalhin din natin yung dala.
Yan, si tropa nagmamotor. Oh.
Big brother ba yan?
Oo.
Kabayan!
<laughs> Dahil ni brother. Shout out! <laughs> Hi! Oo. Pag nalumingon-lingon yun, sabi nandun na sila, naglalakad sa palayan na.
Pag lumingon yun, makikita mo na doon na sa baba.
Oo. Kalangitan, oh. Kupang.
Hindi pa siya mag-helmet, kawawa.
Ganon yan, tawagan mo si Freddy Boy. Shout out kay Freddy Boy. I-google mo daw, i-google mo.
Tataya pa lang ng loto, pinagtatalunan na ako.
<laughs> Ano? Hi!
Hindi pre, papalugi ka ng negosyo.
Bungkal na yung lupa.
Ay, ito pala.
Nagpapatubig na.
Magtatayo ng negosyo dito sa Korea, tapos papalugi daw.
May napanood ako sa ano,
Hindi pre, huwag mo gawin. Sa pa lang ng loto.
<laughs> Hi!
Di pa mananalo.
nag-vlog na ano.
Ah.
Tataya pala.
Nandito na kami, paano na kami sa ilog.
Isa-isa lang yon. Yung parang tawag ito, net. Oo, net na ano, pang ano.
Binanig, binanig. Cyclone, oh yan. Ito, ilog na yan mga kasugod, ilog. Nandito na kami sa ilog. Ah, nalampasan na namin doon. Hindi pa kami nakakalahati eh. Marami nagpapasto ng aso. Oh. May kasunod pa, marami. Nag-ano ng mga aso, binalakad-lakad nila yung mga aso. Da, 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 da. Da, da, da. Ba, parang tinaniman na oh. Ang lakas, ang bilis na pumano ng damo ah. Yan yung mga nagpapasto ng aso mga kasugod. Siguro may mga yari niya, mga mayayaman ba no? Yung mga aso na pinag-ano nila no?
Mayaman yan, baka nga pang dog show nila yan eh.
Oo, yun oh. Parang pina-exercise yung mga aso ba no? Yun oh, mayroon pa doon. Ah, nag-relax sila doon oh, nag-relax. Diyan kasi yung ano, yan yung ano ng aso oh, yan oh.
Magkakasama ang mga yan, baka inaantay. Ang dami nila, no?
Oh. Ano yan, ba mga estudyante siguro ano, sideline ba no? Per hour yung ano niyan, bayad eh.
Ang dami pala nila.
Ang dami oh.
Hanggang doon pa oh. Ayun pa oh.
Oh. Mayroon pang bagong labas. Diyan kasi ano. Siguro yung mga mayayaman na wala ng oras eh, pasyal yung mga aso nila.
Ah, yun na.
Yan yung ano. Kaya nag-ano na lang ng mga tao.
Nahayap.
Oo. Kaya wala maano sa mayaman eh. Bali wala na lang pera eh. Yung aso para ka na ano rin isang anak dyan eh.
Katabi nila matulog eh.
Oo. Ito yung mga lumala ano nito oh.
Doon sa banda doon.
Ayun na doon. Hindi pa, hindi, kakasibol pa lang yan.
Ay, wala na. Nalaglag na. Possible pa lang ba yan?
Mi talaga ang ano yan. Kaya maganda mag-jogging ng ano dito, yung Sabado o Linggo, puntahan.
Doon saan ha? Diretso.
Yung kami ni Leo boy, puntahan namin.
Saan?
Yung pagsibol niya, mga bulaklak na puti. Oh.
Ang daming bubuyog oh.
Oh. Ano kasi yan?
Saan sila papunta?
Yan, balik lang, bumalik yan. Suro na. Oh.
Ganyan yung product dati, di ba?
Okay. Nandito na kami sa tulay. Malapit-lapit na kami.
Ha? Tukson ba yan?
Tokson, Tokson. Yan oh. Kaya mabilis mag-ano dito ng taniman mga kasugod yan oh. Puro makinarya yung gumagana, eh, walang katao-tao.
Kaya rin gano'n.
Oo. Ito tapos na. I-plat na lang para taniman ng palay.
Hindi na nila kinukuliglig dito eh. Puro ganyan lang, no?
Bili ka na lang ng ganyan para sila mo.
Eh, noon sa atin naman, malalim naman yung mga ano natin yung palayan eh.
Eh, may pakabago na ngayon. Parehas na, may mga model na ngayon sa Pilipinas.
Dito mag-ano, kasi ito, wala, ito boy, wala pang sibol dito ng ano, bulaklak oh. Ayun, yung iba, mayroon na.
Possible pa lang.
Sana bulaklak, maganda.
Maganda dito. Kung ito sana malapit sa atin, man, sarap dito, pabalik-balik ka ng jogging. Malilim eh. Malilim ang paligid. Walang naglalaro yata sa soccer. Ah, may naglalaro ng soccer. Yan oh. Oh, walking, walking. Isang oras mahigit na walking mga kasugod.
Tawagan ba sir?
<laughs> Kwentuhan gold na naman mga kasugod. Kwentuhan gold. Yan oh, maraming na ano yan, maraming naglalaro ng soccer oh. Dami sasakyan. Ano yan, soccer field kasi mga kasugod yan oh.
Papagawa ko ganyan.
Soccer field. Oh, chuwa daw, chuwa, chuwa.
Wala namang problema ngayon yun, par.
Bunker.
Pwede mo naman gawing bunker yon, pwede mo rin gawing bodega.
<laughs>
Kumbaga double purpose.
Ah.
Para kahit nagkasumbi na,
Ganun pa rin.
may taguan ka pa rin.
Maganda nga yung gano'n.
Double purpose naman yun.
Oh, ano kaya kalaban niyan? May mga ano yan eh, ibang lahi din ang naglalaro.
Bunker, bunker.
Ayan oh. Soccer. Na pag maglakad ka mga kasugod, makakita ka ng magagandang bulaklak. Yan oh. Diba?
Ano, dapat dalawang sila ni sa atin.
Oh, para pag ano na ano makakita tayo ng maganda. Magandang flowers. Yan oh sa unahan. Yan, malapit na kami sa bayan mga kasugod.
Kaya alam baka apo na ang banakon yan eh.
Ha? <laughs>
Eh, ano mo, eh, ganito yun, lumaki na.
Yan. Yun oh. Ito maganda.
Tapos ano mo yung ano, yung ilalim.
Taasan lang ng konti na.
O, para may lagyan ka ng silungan sa ilalim.
Oh, selfie.
Yan, tira, tira. Ini oh. Ganda. Flower, flower, flower. Ito. Oh, ito mga kasugod oh.
Tagal-tagal na panahon na okra yan. Hindi na nabunga.
Yan, di ba okra yan? Yan.
Hindi na nabunga yung okra mo.
Ganda-ganda eh. Yan oh.
Yan, oh.
Saka ano oh.
Flowers, flowers.
Ang buhay yan.
Yan.
Oh, ayun. Malapit na kami sa bayan mga kasugod. Malapit na kami sa bayan. Minit. Alas 11 na ata mahigit ang oras. Yan oh, bayan na yan dyan eh.
70 minutes na tayo.
Yan.
Kilometer.
Ha? Ilan?
75,
Mga isang oras na mahigit.
5.1.
Oh. Yun mga kasugod, hanggang dito na lang yung ano natin, video. Maraming salamat sa iyong panonood. Bye-bye.